So what's up, mga guys? So maayong buntag kaninyong tanan, no? So ani ari ko sa mua. Your Honor, hindi ko po alam kung bakit walang nakagusto sa akin. Kung bakit hindi nila ako pinapansin. Gwapo naman ako ah. Medyo hindi naman ako mapira, pero alam naman natin dito sa mundo, mahirap talagang magmahal sa mga babaeng hindi naman para sa akin, para sa lahat, para wow. In fairness, alam ko naman na hindi naman ako mayaman, pero tandaan nyo, girls, ito lang ang ipapayo ko sa inyong lahat. Sana mapansin nyo ang aking kalooban. Na sana ulit-ulitin nyo ang aking mapusong damdamin. Char. Unta ba, nauntay ma saag sa akoang heart ba? Dako pa kay nag-space akoang heart, girls. Kamong tanan ba? Shout out sa tanan, no?